Good morning, guys! Good morning! Nakakamiss ang morning! Ngayon lang ako nagpapakita ulit. Ngayon, gagawa tayo ng pang toppings, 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 toppings sa ating bangus na pinirito para sumarap pa! Okay? Ito po ang ating gagawin. Maglagay tayo ng mantika sa isang wok. Wok to remember. Haha! Yan po. Then, ilagay natin ang bawang ski. Ang bawang ski ilagay natin para magsuti. Kaya ilagay natin yan dito sa taas para gumanda siya tingnan. Okay? Hindi ko na na ano yung paano ang proseso kasi nga nandito sila, hindi ako makayaw-yaw. Ngayon, ilagay tat ang kunting ganito lang. Dagdagan. Ganyan lang. Then, pa-brownie natin. Kukuha tayo ng ito. Ilagay natin yan. Ganun-ganunin lang natin. Then, ilagay natin yan sa taas. I-toppings-toppings natin mga iha, mga iho. Para masarap. Masarap-sarap. Ayan. Ang ating luto for today. At isa na namang makabuluhang araw ang natatapos natin. two thousand twenty-five. Be with me na! Gugulong ka na sa akin. Kasi kailangan kita. Ito po ang aking chicken soup. Mamaya. Ay baka masunog ang ating garlic. Ayan guys. So, lagyan na. Oops! Pahinaan natin ang lagyan. Oops! I did it again. Kunting ketchup dapat. Kaso lang wala akong ketchup. So, yan lang ang gagawin ko kasi walang ketchup. Lagyan ng soy sauce. Ito yung soy sauce nila, oh, premium. May lasa na. Ayan, kunti lang. Panglagay lang natin sa ating bangus na may kamatis at potato. Kunting paminta. Yan lang po ang ating gagawin.
Super yummy na po ito. Yan po ang ating gagawin for today. For today's videos. Ang kunti lang ata. Wey! Yan po ang ating itoppings-toppings for today. So, yan ang ating toppings-toppings. Okay. Lagyan natin ng konting tubig para mag ano lang siya. Kasi parang super, super. Ilagay natin sa ating bango. Bango na may kamati at pati. You try this. Kasi para maging iba ang ating pinaritong bangus. Okay? Mm. Super yummy! Yan po guys. Ngayon, ilagay po natin dito sa ating bangus. Hirap mag ano na wala tayong tagahawak. Ilagay po natin dito sa ating bangus para masarap ang ating bangus. Sige po kadagsaok. Okay guys, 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 guys. Ilagay natin sa ating bangus na pinarits. Ganito lang siya. Ganito lang paglagay. Na sarap. Pa-impress tayo sa ating mga bossing. At tayong ibang makapitan. Kay magprito ako dahil ng ang kangkong gang, gang, gang. Ang kangkong sa ating pananghalian ay always na sa ating lamesa. Dahil yun ang gusto nila, ang kangkongs. Yan na po ang ating bango. Then lagyan natin ng Ay, ah. Ang lusaw-lusaw tuloy yung garlic ko. Hirap. Lagyan natin siya ng sibuyas. Ganituhin lang. No choice. Natin yung sibuyas. Sibuyas dahon. Ganyan na po guys ang ating nilutong. Okay. Happy lunch!